Lakas ng <laughs> ba, lalo dyan, ngit, sigurado yan. Mataas dyan, pre, no? Oo, lalim. Sa tuhod na. Ayan, mga idol, napaka umagang maulan po sa ating lahat. Ayan, nandito kami sa Bayan Luma. Ito ang aming sitwasyon ngayon dito. Sa subdivision na aming tinitirhan. Napakapantay po ng dinadaanan namin, puro tubig. Ayan, mga kasuki, ingat-ingat po ah. Ayan, napakalalim oh. Napakalalim ng tubig. May nakasalubong kami, malalim daw rito. Ito kasi yung mababang portion, mga kasuki. Ayan ang ulan. Oh, ano, sama ka rito! Ayan, ang lalim oh. Katuhod na oh. Uy, kunti na lang, lubog na. Uy, dagat. Dagat na are eh. Naanod na Alfonso. Sakay ka, kuya? Ha? Masakay ka? Ah, meron? Wala.